Hi guys, so good morning. Today is Friday, so nine thirty na ng umaga. Tapos na tayo magpakain ng breakfast. Pero yung pakain nila dito hanggang dinner na. Okay? So nagpainom muna tayo ng ano, tubig na may feeds. Walang init oh, kung makikita nyo. Pero super pawis ko. So magandang papawis talaga mag-alaga ng kambing. No? So ito, kwarto ni Ruby, kung makikita nyo, open. Pero wala nakakapasok dyan kasi takot sila kay Ruby. No? So yan, uh, tinatry natin na uh, fattening sila. Gagawin natin silang baboy sa abot natin makakaya. Ah, sa Red Velvet. Tingnan mo yung katawan ni Red Velvet, guys. Hmm. Diba? Napakalapad. Umaga pa lang yan ha, nine thirty pa lang ng umaga. Pero kita mo naman kasi yung pakain niya, paikot. Kahit saan siya ano, magtungo. Huwag sawa ang pagkain. Kanina umaga nakapag-feeds na to, tsaka silage. And then pinastol ko pa. So dry feeds. And then ngayon wet feeding. Kasama na yung painom. Then iiwanan natin sila ng clear water. Mm-hmm. Alright.
Akala ko kung napapano na si Ruby, naputol tuloy yung aking pagbablog. Kinabahan ako, pinakuha ko agad yung asawa ko ng ano, na mantika. Yun pala, sumabit lang yung sungay niya sa sako.
Yun. Natututo nang uminom to si ano, si Caramel ng ano, wet feeding. Very good. Mami, wait nga, napapasok ako. Yan. So ito kasi, nabili natin, sanay siya sa suga o sa pastol. So ngayon, nag-uutay-utay sila mag corn silage. So iyan naman, tirayan ng lahat. Pinagsama-sama ko lang. Kasi kailangan ma-introduce natin sa kanila ang corn silage. Dahil pag dumating ang tag-ulan, tag-tuyot, hindi tayo mahihirapan.
Yan. Ngayon, natuto na to uminom ng wet feeding. Yung slim na katawan niya, magiging ganun yan. Matatabayin ko talaga yan. Siguro kung pasasampahan ko to kay Borsilos, masasampahan na to, oh. Maga-maga na yung ari niya eh. Hit na hit na eh. Pero wag, masyadong bata. You know, marunong pala to kumain ng wet feeding si ano. Nasasanay na siya. Hmm. Sige. Kumain ka lang. Ah. Marami pa naman. Tignan mo yung katawan niya, lumulobo na oh. Magdamag na naman itong mga to nakahiga. Mamaya na ulit ang kain na itong mga ano, pahapon. Then bukas ng umaga, bago pa kami makapunta dito, busog na ulit yung mga yan sa dami ng pagkain. Kasi kung gusto natin patabayin, talagang sipag lang eh. Kung gusto natin maging quality yung alaga natin, sipag lang sa ano. Pagising ng maaga siya kumpay. Kita mo to oh. Lobo. Tsaka yung isa, pakita mo yung cookies and cream. Meron, meron pa ba dyan pakainan para